Good day everyone and welcome to my channel. So ito pag-uusapan natin at tatalakayan natin kung paano i-record sa books of account yung lost parcel o damaged parcel. Ayan. So, meron kasing nag-request. Ito yung tanong niya na ngayon ko lang na binasa ng maayos. <laughs> Hello ma'am, ask ko lang po sana kung ano ang dapat gawin sa mga lost parcels o damaged item na nabayaran ng Shopee. Kailangan pa rin po ba siya i-declare sa file ng income tax return? Paano po kaya ang pag-record nun sa books? Need pa din po siya resolbuhan? So, yun ang tanong niya. So, sasagutan ko siya ngayon kung paano yung gagawin nyo dito. Okay? So, accrual basis of accounting na ang hinihingi ng ano ngayon ng BIR, dapat accrual ang method of accounting ang ginagamit ngayon. Okay? Hindi cash basis. Okay, ano ba yung accrual basis of accounting? Pag accrual, sinasabing accrual, kailangan from the day na may order ka, meron ka na agad sinusulat na revenue. Okay, order pa lang yun, wala pang hindi ka pa nabayaran, meron ka na agad na sinusulat na revenue. Para hindi na masyadong maraming mga adjustments, so ang dapat ang inaano nyo, ang sinusulat sa books ay debit cash and then credit sales na agad. Okay? Kung ikaw ay perpetual, syempre i-ano mo agad yung i-adjust mo rin yung cost of goods sold mo. Kung ikaw naman ay periodic, sa end lang ng accounting cycle, saka mo siya i-adjust o kung kailan mo lang siya gusto. So, ayan. So, bago ko simulan to, tatanungin ko kayo kung anong account title ang ginagamit nyo para sa paninda nyo. Pwedeng yan ay merchandise inventory. Para yan sa mga sa perpetual o kaya purchases sa periodic. O kaya inventory lang din para sa paninda nyo o kaya paninda. Pwede naman, wala nang problema kung Tagalog ang ginagamit yung account title as long as naiintindihan. Yung iba, merchandise inventory kahit perpetual o kaya ay periodic. Kung hindi naman kayo accountant, hindi naman kayo bookkeeper, wala nang problema, intindihan pa rin niya na paninda niya yan. Okay. Kasi ang gagamitin ko na account title is merchandise inventory. Okay, para papalitan nyo na lang kung sakaling bakit ganun, iba, okay. Kung yun ang ginagamit nyo, wala nang problema yon, okay? So, ang tanong niya kasi dito is paano Paano i-record yung parcel na may damage o kaya yung lost parcel, okay? So, dapat pag the day na meron kayong ano, may order sa inyo, meron kayong naka-debit cash and then credit sales, okay? So, dahil ito binayaran naman to ng Shopee kasi syempre nag-apply ka ng reklamo, ba't nawala yung parcel mo, so binayaran. Dahil nabayaran naman siya, po pwedeng wala ka nang i-adjust na gagawin. So, dapat meron pa rin to syempre ng tanong niya kung mareresibuhan pa rin ito, isasama pa sa income tax return. Malamang. Kasi benta, parang nagkaroon ka rin lang din ng benta, di ba? Binayaran ka. Hindi nga lang yung bumili nagbayad sa'yo, Shopee ang nagbayad. So, ganoon din yun. Kaya, wala kang kabaguhin. Iba lang yung nagbayad sa'yo ngayon, hindi yung customer mo. Kasi hindi mo nakarating sa kanya, nawala. Kaya nagkaroon ng damage. Okay, ewan ko kung anong <laughs> maraming reason na pwedeng mangyari yun, no? Malamang sa pag-delivery, ganon. Okay? O, pwede rin, kung wala kang gagawing, ano, ganun lang din ang gagawin mo. Total naman, diba, binayaran ka, di meron ka pa rin benta. O, kung ang gusto mo, kung parati kang meron ganyan, may damage parcel, lost parcel, maaari mong piliin na gumawa ka ng bagong account, ibukod yung account, hindi sales ang, hindi isa to sa dahilan yung, kumbaga, sale, hindi galing sa benta from customer, pero pera na pumasok sa iyo, naging benta galing sa Shopee o kaya sa Lazada na, okay? Kung gusto mo ganon, hindi siya sa sales account, okay? Iibahin mo yung account. Gusto mo ibukod nga siya, okay? <laughs> Kaya naka-debit cash ang una mo, siyempre sino na-debit cash and then credit sales. Ang gagawin mo lang para i-adjust yan, i-debit mo yung, isusunod mo to sa general journal, debit sales, tapos i-credit mo sa loss or damage parcel paid by Shopee. O kaya paid by Lazada, kung ano, kung gusto nyo bukod-bukod. Kung gusto nyo talagang medyo kumbaga gusto nyo merong talagang parang may sistema yung ano, ganito yung sistema ng ano, books account nyo, bukod-bukod yung binayad ng Shopee, tapos yung na-damage sa Lazada, mga ganon. Gusto nyo ganon, eh pwede naman sama-sama.
Eh, nasa inyo. So, ganun. Debit sales, 500, credit to loss damage parcel by Shopee. So, parang gumawa ka na ng bagong account para sa bayad galing mula sa Shopee. Galing sa mga loss or damage na parcel. Okay? Tapos, siyempre, lalagyan mo siya ng explanation to record loss parcel paid by Shopee. Okay, lalagyan mo siya ng explanation dun sa General Journal. Okay, paano naman? Okay. <laughs> Okay, paano naman? Paano naman, kunyari, meron kayong lost parcel tapos nag-apply kayo ng reklamo tapos hindi kayo nabayaran. Paano kung hindi kayo nabayaran? Ano yung journal entry nyo nun? Okay, syempre, meron, nagkaroon nga ganitong gagawin. Kunyari, meron kayong debit cash, credit sales. So, ang kailangan nyong gawin is babalik rin niyo yung entry. Okay? Debit sales, tapos credit cash. So, para makakancel niyo yung unang sinulat na benta nyo, tapos gagawa ka ngayon ng debit loss parcel. Kung magkano yung, kunyari, 500 pesos yung benta nun, yung 500 pesos. Tapos, siyempre, ang iaano niya naman, yung nawala sa'yo. Kumbaga, i-adjust natin, babawasan natin yung inventory natin. Kasi yun yung nawala sa atin. Kumbaga, nalugi tayo, nawalan tayo ng paninda. So, debit loss parcel, kunyari 400 pesos ang puhunan nyo. Credit merchandise inventory, 400. Okay? Tapos lalagyan nyo to ng, sa general journal din to, lalagyan nyo ng double entry to, tapos lalagyan nyo ng explanation to record loss parcel. Ayan. So, ganun ang gagawin nyo. Tapos, okay. Para naman na paano naman kung nagkaroon kayo ng, kunyari, meron kayong damage parcel, tapos hindi kayo binayaran sa damage parcel. Kunyari, nag-ano kayo, nagkaroon ng damage, nagkaroon ng sales return, tapos balik sa inyo may sira. Siyempre, magreklamo ka. Kaya paano kung hindi ka binayaran, eh di lugi. Pero meron bumalik sa'yo na parcel. Okay, ang gagawin mo, Siyempre, meron kang debit cash, kunyari 500, credit sales 500. Para i-adjust yun, ibabalik rin mo. Debit sales naman ngayon, tapos credit cash 500, tapos isa pang entry, debit damage parcel, kung magkano yung puhunan nyo, kunyari 400, tapos credit merchandise inventory 400, to record damage parcel. Okay? O kaya pwede nyong explanation to record sales return with damage. So, bahala na kayo kung paano explanation ang isusulat nyo. Ayan. So, magkakaroon kayo ng may ipon na account. From inventory nyo, magkakaroon kayo ng account na damage parcel. Okay? So, titingnan nyo kung yung damage ba is pwede ba rin ba sa palagay nyo, gawan nyo ng paraan, tapos ibenta. So, kung pwede nyo na ibenta, pwede nyo hindi niya lagyan ng, di ba, pwede nyo rin hindi entryhan ng ganito, pwedeng sales return na lang. Babalik nyo na yan, parang RTS lang nangyari. Babalik rin nyo lang yung una, yung sales nyo. Wag na, wala na yung pangalawang entry. Parang sales return na lang matitira. Pero kung ganyan, so kunyari bumili nga sa yung may damage, tapos hindi niyo kayo nabayaran, tapos titignan nyo kung maibenta nyo ba o hindi. So, pwede nyo rin naman na hindi na ibenta, gamitin nyo na lang. Kunyari naisip nyo, tanggalin nyo na lang sa inventory nyo. Okay? So, ayun. Pwede nyo isa-entry to. Siyempre meron kayong debit cash una nun, credit sales, 500, kunyari 500, tapos i-reverse nyo lang ulit para makancel yung una mo sinulat, debit sales, and then credit cash. Tapos, pangalawang entry mo, debit drawing. Kunyari yung puhunan mo, 400, tapos credit merchandise inventory, 400. Tapos lagyan mo explanation to record sales return with damage and product withdrawal from merchandise inventory. So, i-withdraw mo na lang para mawalan ka na ng, hindi mawalan ka na ng account na to kasi gagamitin mo na siya. O kaya, hindi mo siya gagawin pambenta. Patapon na <laughs> kasi damage na. So, ganun yung pwede nyong, yun na yun. Tapos na. Yun yung pwede nating, pwede nyong gawing adjusting entries. Ayan, idadagdag ko na din tungkol doon sa mga lost parcel, sa mga sales return, at saka yung sa mga damage parcel. Ayan, lalo na kung hindi kayo mababayaran. O kaya mababayaran kayo, kailangan mag-ipon din kayo ng proof na merong ganyang transaction. Kailangan meron din. Ayan. So, maganda kung meron kayong kahit na hard copy, pero syempre, mas maganda kung iipunin nyo, tapos saka nyo i-print. Ayan, kung pag marami na. Ayan. At saka, kunyari, meron kayong damage na parcel, tapos syempre, nabawas yan sa sales nyo.
Kailangan meron din kayong picture. Pero hindi naman kada isang damage parcel pipicturean nyo. Kailangan pwede nyo pagsama-samahin sa isang bond paper para hindi naman din, lagyan nyo lang ng maayos na label kung kailan nangyari. Para yan sa future auditing kung sakaling ma-audit kayo. Kasi pwede kayong ma-audit pa 3 years, o kaya 5 years, di ba? Para at least may proof kayo na meron ganun nangyari. Basta buti na yung, kasi pwedeng mangyari ganun, magkaroon nga ma-audit eh. Mas maganda yung ready. Meron kayong ready. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, so, ayun, sana nasagot ang inyong tanong. <laughs> Pasensya na kayo sa aking, ay, lalagyan ko na lang ng maayos na, ano yan, sa gilid. Ng maayos na editing sa gilid. Ayan, thank you so much for watching and bye-bye.